Oh, nakakalalaki na ka na buko. Ito, ito na. Ito na. Boss, boss. Na. Talo kayo, boss. Ha. What? Talo kayo. Bakit kayo talo? No! Huh? Talo kayo. Ano ba yung mga tira mo? Ganun. Pati? Boss, may gusto ko sabihin sa'yo eh. Ano? Di oh. si, ba dam, may kasamang kong lalaki? <laughs> si, kasamang kong lalaki? Sino? Di ba dam, may kasamang lalaki? May kasama? May kasamang lalaki! Saan na boss, sa'yo! What? Ano yun? Ano Ano yun? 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 Ano boss, Ano yun? Ano boss. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano mo Ano yun? Ano yun? Ano yun? I don't Jay! Boss! What? Why is there a Oh, Ado, oh be no. Pero no, no. But it's okay. What, boss? Why is there a guy with me? What's that, boss? I be Nakabastos mo. Nakabastos okay, mo. Go! Oh, nakakalalaki ka to po! Nakakalalaki ka daw. Sakit na. Oo. Kayo saksi ha. Kayo saksi. Huwag na ka ninyo. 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 Huwag <laughs> yeah, na ninyo. Huwag na ninyo. Huwag na ninyo. Huwag na ninyo. Jay, ilang beses ko niligawan niya. nagpanggap pa ako. Nagpanggap okay, akong kumero. Nagpanggap pa ako. Bakla! Ang oh. pa sakit na. Oh, pero hindi ako sa kalbo. Ay! Oh bawal mo Pero, kayo, <laughs> ano, koto, kaya ganit na ano ako makuyah kaya ano ka bang kuya ko to? Kaya ano ganit ano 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 Kuya pala ano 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 eh! Kuya pala ano ano pala eh! ano magpapansin ninyo ano kasi... ano ano ka ulo ka! ano yung boyfriend mo? What? Hindi! Ang ano ano boyfriend mo! ano ano ano